Hey guys! Alam mo ba na minsan ang simpleng paglalakad lang pwede nang baguhin ang buhay mo? Isang simpleng gawain na madalas nating hindi pinapansin. Pero sobrang laki pala ng benepisyo para sa ating kalusugan. Ang paglalakad araw-araw ay nakatulong hindi lamang para physical health natin, kundi pati sa mental health. Kapag naglalakad tayo, pinapababa nito ang risk ng sakit sa puso, diabetes, at stroke. Nakakatulong din ito para i-improve ang blood circulation at pampababa ng stress. Ilang minutong lakad lang bawat araw ay malaking tulong na. Pero gaano ba kadami ang recommended steps? Sabi ng mga health experts, ang goal ay makapaglakad ng seven thousand to ten thousand steps kada araw. Kaya, simula ngayon, let's make walking a habit. Hindi mo kailangang maging super athlete. Isang hakbang lang ngayon, isang mas malakas na katawan bukas. Tara, lakad na tayo. Stay active, stay healthy.